Hey guys, magbunot si kuya ng kanyang, maglilinis ng kanyang gabi. Videoan natin. Tara! Ano? Kanyang gabi. Ayan.
Bakiro.
Alaga yan yung gabi, guys. Oh.
Gabi na yan. Takway.
May takway?
Ang dami.
Saan?
Yung maliit na yun, eh. Dami takway, eh.
Oo.
Yan, oh, tingnan mo.
Ay, oo nga. Tapos ang laki ng gabi na yan.
Ang laki ng gabi, dami ng takway.
Malaki. Oh, may takway niya. Nag-ano na sa taas, oh.
Oo nga, oh, ito ko, oh, ang dami ng takway, oh.
Oh.
Oh, marami nga.
Oo nga. Pwede, eh, sarap yung gataan.
Gataan natin. Bunutin natin.
Oh, bunutin mo at saka gataan.
Oh, Siron, dali di, magkuha tayo, ano, panggata natin itong takway, oh. Ano siya? Wala na.
Ha?
Wala na siya.
Wala.
Binatay na.
Sarap yung gataan yung gabi na yan.
Oo, ito.
Yung guys, oh, gabi malaki. Malaking puno yung isa.
Ayan. Malaki na.
Okay, sarap yung gataan.
Laki na yan, ito eh. Wala nang
Malaki puno, oh.
Laglag na. Tapos piyak ko.
Yun.
Ano sila?
Nililinis niya yung puno ng gabi.
Andun na sila, umalis na?
Ha? Oo, umalis na sila. Umalis na. Oh, sige na. Hanggang dito na lang, guys. Thank you for watching. Bye-bye.
Punta daw doon. Ano doon?